So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Ngayon, ang magiging topic natin is tungkol sa mga bagay o katangian ng isang babae na inaasam-asam ng isang lalaki. Okay? So may mga subscribers man tayo ditong mga babae na hindi alam kung ano ba talaga yung number one na kailangan ng isang lalaki o ang number one na bagay o katangian mo na hinahanap ng isang lalaki. Kasi yung iba sabihin, puro ganda lang. Yun lang ang hanap, yun lang ang mahalaga pagdating sa pagpili ng isang lalaki sa isang babae. Well, nagkakamali kayo. Eto nga at naghanda ako ng ilang mga tips na dapat nyong tapusin at malaman upang sa ganon magkaroon kayo ng idea kung ano nga ba ang inaasam-asam ng isang lalaki sa isang babae. So bago natin simulan yan, isa lang inihiling ko mga kamamay, if ever na gusto nyo yung ganitong klase ng love advice na maaari nyong kapulutan ng mga bagay-bagay na pwedeng makatulong sa inyong buhay pag-ibig, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. So huwag na natin masyadong patagalin. So ano nga ba yung inaasam-asam ng isang lalaki sa isang babae? So number one, yung isang babaeng marunong mag-self-improve. What I mean, kailangan ng isang babae na mag-grow. Okay? Huwag po kayo na mag-i-stack up na lamang kung ano kayo ngayon. Okay, sasabihin nyo, may asawa na kayo, sabihin nyo may jowa na kayo, at sasabihin nyo rin na tanggap kayo ng isang lalaki kahit wala kayong gawin. Okay? At tanggap kayo ng isang lalaki kahit ganyan na kayo. Well, mga kamamay, hindi po valid yung ganyang reason para kayo ay pangarapin ng isang lalaki. Well, baka nga iwanan pa kayo kapag ka ganyan, kapag ka nakita namin o nakita ng isang lalaki na okay na kayo sa kung ano kayo ngayon. Tumaba, nalosyang, pumayat, o kung ano man. Kailangan panatilihin niyo pa rin yung tinatawag na self-improve sa kahit na ano at paanong paraan, mag-self-improve kayo. I-improve ninyo ang inyong skills. Mag-ayos kayo, magpaganda kayo, magpaputi kayo, alagaan niyo ang sarili ninyo, huwag masyado magpataba, mag-exercise kayo, suklayin ang buhok, mag-aral kayo, magluto kayo, okay? So lahat alamin ninyo. Nandiyan na ang internet, may mga bagay naman na pwede kayong kuhanan ng idea para matuto kayo. So lahat gawan nyo ng self-improve para sa ganon, Okay? Maging inaasam-asam kayo ng isang lalaki at maging pangarap kayo ng isang lalaki. So marami ang maghahabol sa inyo, marami ang makikita ang inyong kakayahan, ang inyong skills, ang inyong talent, at marami ang magkaka-interest sa inyo. So kailangan nyo na tinatawag na self-improve. So next, number 2, yung babaeng matured mag-isip. Napakahalaga nito mga kamamay. Bakit? Kasi hindi kayo papangarapin ng isang lalaki kung kayo is isip bata. Hindi kayo aasamin ng isang lalaki kung kayo ay hindi matured mag-isip. Bakit? The more na isip bata kayo mga kamamay, ang nasa isip nyo is magpapalit-palit ng partner. Konting sablay, palit. Konting makitaan nyo ng hindi magandang attitude, palit. Okay? So, hindi kayo mag-grow. Okay? Hindi kayo lalagong dalawa kung ganyan ang mindset mo, especially kung babae ka na naisip bata. Okay? Kasi ang iisipin mo lagi is magpalit ng magpalit ng magpalit. Hindi yung lutasin ang problema, hanapan ng remedyo ang problema. Okay? Pero kung ikaw ay isang babaeng matured na mag-isip, so marami kang maiisip na bagay, marami kang maiisip na dapat gawin at hindi yung paghiwalay. Kasi matured ka na mag-isip eh. Alam mo na kung ano yung dapat gawin, alam mo na yung dapat pag-handle sa inyong relasyon kapag kaganyan. Makakaisip ka na ng mga negosyo, ng mga businesses na maaaring makapagpag-grow sa inyong dalawa. Hindi yung nag-iisip ka kung paano kaya yaman tapos ang pipiliin mo isang mayaman ka agad. Well, hindi ganyan ang mindset ng isang matured na babaeng marunong mag-isip. Okay? So, ang mindset niyang palagi is kung paano kayo mag-grow pareho, paano kayo aangat na sabay dalawa. Okay? Kailangan maging matured ka mag-isip sa lahat ng bagay. Okay? So, number 3, yung babaeng nagpapasakop sa lalaki. Okay? Sa panahon ngayon, medyo mahirap nang humanap ng ganitong klase ng babae. Yung tipong nagpapasakop sa kanyang asawa. Kasi ngayon, lahat may pride na eh. Kahit mali yung babae, itinataas pa rin at ayaw ibaba. Well, nagtataka ako sa mga babaeng ganyan. Okay? Bakit ayaw magpasakop? So, babae ka. Babae ka lang at kailangan ang lalaki ang magiging leader, especially ng inyong relasyon. Hindi po pwedeng ikaw yung magiging boss. Okay? Babae ka eh. So, yan yung rules. Kailangan magpasakop ka. Sasabihin ng ilang mga babae dito, eh bakit ko naman siya susundin? Bakit ko naman, okay, susundan yung kanyang mga inuutos sa akin? Bakit? Maayos ba siya?
Tama ba yung sinasabi niya? Okay, well, tama ka. So kung hindi mo yan susundin, okay lang kung mali yung sinasabi niya. Pero kung feeling mo at nafe-feel mo na tama at walang mali sa kanyang sinabi, so kailangan mong sumunod kasi ikaw yung babae. Kailangan mong magpasakop sa isang lalaki kung tama ang kanyang ginagawa. Well, kung walang mali sa kanyang sinasabi, wala kang karapatan. Wala kang karapatan na hindi siya sundin kasi siya ang lalaki. So, kailangan mong magpasakop sa kanya kasi ikaw yung babae. So, kapag ka nagawa mong magpasakop sa kanya dahil sa respeto, dahil sa pagmamahal, I salute you. Pero kung ginagawa mo na hindi sumunod sa kanya at mayroon kang sariling desisyon na maling-mali naman, well, magbago ka. Okay? So, yun yung aking isang tips sa inyo. Kailangan mong magpasakop sa isang lalaki. So, number 4, yung babaeng mapagkakatiwalaan. Well, sa panahon ngayon, napakarami na rin at ang hirap na rin hanapin ng ganyang babae. Well, sa una okay, sa una mabait. Akala mo okay, pero bakit pagtalikod mo? Kung sino-sino nang chinachat, kung sino-sino nang itinetext, kung sino-sino nang nakakasama. Well, sasabihin ko sa inyo, mga girls especially, kung kayo is ganyan ang ugali ninyo, hindi kayo mapagkakatiwalaan, hindi kayo po pwedeng iwanan sa isang lugar kasi nga, kung sino-sino ang inyong mga nakikilala at ini-entertain nyo na naman. Sasabihin ko sa inyo mga girls, sa bandang huli, pagsisisihan nyo ang mga bagay-bagay. Bakit? Kasi wala pong tatanggap sa inyong lalaki kung ganyan ang inyong kaisipan, kung ganyan ang inyong pag-uugali. Walang lalaki ang may gusto ng ganyang pag-uugali. Kaya pilitin ninyo habang bata pa kayo na buuin ang tiwala sa isang tao at huwag na huwag itong sisirain. Okay? Kasi yun ang magdadala sa inyo sa isang bagay na baka pagsisihan niyo pagdating ng araw. Okay? Kaya kung ako sa inyo, magbigay kayo ng tiwala sa inyong sarili, sa ibang tao, at huwag niyo itong sisirain. Kasi ang tiwala, once na nasira, maibalik man ito, hindi na ganon kabuo. Kaya sana ingatan nyo at ipakita nyo sa isang lalaki na mapagkakatiwalaan kayo. Okay? So and last, yung babaeng may mabuting pag-uugali. Okay? So, sasabihin nung iba, hindi na mahalaga yan, yung mabuting pag-uugali, yung mga lalaki namang yan, isa sa panlabas na kaanyuan lang tumitingin. Basta maganda ka, okay na. Kung pangit ka, kawawa ka. Well, sa panahon din ngayon, kung ang isang lalaki is matured na mag-isip, nasa tamang edad na, hindi sa kanya importante sa lahat ng bagay ang itsura. Kasi ang itsura ay hindi po yan panghabang buhay. Lahat kumukulubot, lahat pumapangit, lahat nalolosyang. Pero yung ugali, yung pag-uugali, hindi po yan nawawala. Kasama niyo po yan hanggang pagtanda. Kaya kayo, kung kayo man is puro ganda lamang at walang maayos na pag-uugali, sinasabi ko sa inyo, hindi rin kayo pipiliin ng isang lalaki. At kung piliin man kayo ng isang lalaki, may pagsisisihan siya sa bandang huli. Kaya mas maganda na kung kayo is may magandang itsura, at the same thing, meron din kayong mabuting pag-uugali, so napakaswerte ninyo. Kayo yung aasamin at hahanapin ng ibang mga kalalakihan dyan. Okay? So yun lang mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang ilang mga tips na ginawa kong ito para sa ganon is malaman nyo, okay, kung ano ba yung mga qualities ng isang lalaki, ng isang babae na inaasam ng isang lalaki. For more video and tips, don't forget to click the subscribe button and notification bell sa baba ng kamay ko para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share dito. So thank you for watching and see you for our next vlog. Paalam!